Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At eto nga ay uh, dumating na ang kinakatakutan nitong si Tanggol kasama ng kanyang mga kaibigan. Nakakulong na nga sa ngayon at uh, ito nga ay binasahan na sila ng uh, korte na sila nga ay uh, ilalagay na nga sa bilibid. At dito naman ay uh, patuloy naman ang kalokohan nito ngang si uh, Colonel at tinawagan niya nga si General at sabi nga dito ni General ay uh, gawin ang dapat gawin nga sa kanilang mga bisita na sila Supremo kasama ang kanyang mga ka- kasama na kung saan nga ay uh, nakakulong sila sa isang uh, sikretong selda. At dito nga ay inilabas ang isang dating pulis at dito nga ay binugbog na nga nila ito at pinahirapan pa kasama nga si Supremo. At si Supremo nga dito ay hindi nga nakatiis kung kaya't siya naman ay lumaban, ngunit tinutukan siya ng baril nga nitong si Cornel. At sabi niya nga dito, sige subukan mo, kung hindi ay sasabog ang bungo mo. At ito ay utos nga ito ni General. At dito naman ay habang nakakulong naman sa bahay ni uh, General, ito ngang si uh, Amanda ay naghahanap ng uh, ebidensya or gamit para nga makatakas dito kaya General. Ngunit talagang sadyang uh, nilak na at hindi na nga talaga siya makakalabas pa or makakalaya. At ang sabi nga sa kanya ni General, gusto ko lang ay ibalik mo sa akin ang dating uh, tiwala ko sa iyo. Ngunit sabi nga dito ni Amanda ay hinding hindi na mangyayari pa na ibabalik ko ang tiwala ko sa iyo dahil ikaw ay isang kampon ng demonyo. At dito naman ay uh, kinausap nga ni Marites ang kanyang anak na si David at sabi niya nga dito, anak David, masayang masaya ka ba na pinag-aaway mo kami ng tatay mo? At sagot naman dito ni David, bakit puro na lang si Tanggol ang inyong uh, pinagtatanggol? Sabi nga dito ni David. At sabi niya nga, ibabalik ko sa iyo ang lahat ng uh, ginagawa ng tatay mo kay Tanggol. Dito naman ay hindi nakakibo ito ngang si uh, David, kung kaya't lumabas na nga itong si Marites at nag-usap nga sila dito ni Tinding. At sabi niya nga ay hindi niya na nga kilala itong kanyang anak ngayon na si David at ibang-iba na nga daw ito, hindi niya maintindihan kung dahil ba sa nagkapera or sa magkakaanak na siya kung bakit nagkakaganon ang ugali nga nitong si David. Wala kang kaalam-alam, Marites, kung bakit nagkakaganyan yung anak mong si David dahil siya nga ngayon ay nagpapanggap na Tanggol sa mansyon nga nila Ramon, kung, do, kung kaya't doon siya kumukuha ng perang ginagamit niya at ipinanggagastos niya, kung kaya't ngayon ay matia, mataas na ang kanyang uh, ere at matigas ang kanyang ulo dahil nga meron siyang perang nakukuha kay Ramon dahil sa pagpapanggap niyang siya si Tanggol. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa F P J, ang Batang Quiapo. And kung nagustuhan po ninyo ang aking video, For today. Paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!